Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, dati yung daan namin dito. Flex ko yung daan namin mga amiga hanggang doon sa dulo. Pero wala na, hindi na kami makadaan. Ano pala ang linagay lang, oh, ang harang, yung alambre. Yan oh. Inarangan kami dati dito ang daan namin papunta doon. Inarangan na siya. Ayan. Mahaba po ito, paikot. Ayan. Kaya nabago na yung daan namin. Hanggang doon na lang. Oh. Dati dito, ngayon doon na sa kabila. Oh. Ayan. Ayan, papasok na po si Amiga. Ayan, hanggang dito yung ano, bakod. Ayan. Hanggang dito yung bakod namin sa dulo. Hindi pa natapos. Ayan. Hanggang dyan na lang po, oh, kalahati. Hindi pa na itutuloy. Hanggang ano siguro po yan dito. Ayan po yung daan ni Amiga. Linagyan na ng bakod yung dinaanan nila na bago na yung daan namin. <laughs> Ayan po, maglalakad na naman po si Amiga papasok sa trabaho. Hmm. Naglalakad lang siya ngayon. Ayan, habang naglalakad, ayan, kwentuhan po tayo. <laughs> Pampawalang pagod. <laughs> Ayan po, ito po yung aking ano ngayon, laging dinadaanan dito araw-araw. Ayan. Ayan po, nakalagay Acacia, M L. Ayan. Ayan po, tatawid ako. Ayan, tatawid na po ako. Ayan po sa Ayan, shout out sa aking mga amiga dyan. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, papasok na naman tayo. Kailangan natin maghanap buhay. <laughs> Ayan. Habang naglalakad, ayan.
Ayan. Ayan po, mahaba-haba pa ang aking lakarin. Hanggang dito na lamang. Marami pong salamat sa inyong lahat. Ayan. Ayan po, bye-bye.